Ganda ko naman. Ay, charot. Nantay namin si Alex, oh. Umiiwas na naman sa camera. May toyo yan eh. Pagka gustong sumali sa vlog, gusto. Pag ayaw, ayaw. Ang tagal ni Strawberry. Nainip na ako. Saan ba yun? Ano? Di naman traffic. San Isidro centromall, ang bilis lang nun eh. Wala nang ano yun eh. 30 minutes. Si Alex, oh. B. <laughs> Ayaw niya. Natawa ko din sa damit ko eh. Bumubuka. Pumupunta sa mukha ko eh. Ano namang damit na to? Panira ng ano, ng pormahan. Pumupunta sa mukha. Kami makapag-withdraw nito, wala yung ATM, nandun yung bag. Ano ba yan? Tagal oh. Saan kaya yun? Doon o dito? Tagal naman ng Strawberry. Ang ganda naman pala make-up sa labas eh. Kala ko pangit eh. Sa loob lang ng bahay pangit, pero sa labas ang ganda naman ah. Ang ganda naman, di ba mga kabebe love? Ah? Pangit. Ikaw nag-makeup, di pangit ka pala mag-makeup.
Eyeshadow lang inano ko dyan.
Maganda naman ah. Bakit? Pangit ba mga kabebe love?
Eyeshadow maganda.
Mag-comment nga kayo. Yung New Year eh, pangit daw ako. Eh di wow, Happy New Year sa inyong lahat. Mamili-mili na tayo. Wala pa tayong nabibili na kahit ano. Pero ang tagal ng ano, kasama namin. Nag-commute yun eh, kasi bawal sa motor ang tatlo. Pero wala naman palang manghuhuli, dapat pala diniretso ko na.
Hindi ko sinabi kay ate na centromall eh. Mamaya nasa Walter.
Alam niya centromall.
Talaga.
Alam niya.
Sabi niya Walter daw talaga tayo.
Eh ano ba? Hindi tayo nagkaintindihan.
Hindi mo naman nilinaw eh.
I-chat mo kasi may free data naman yan.
Wala nga eh. Oh, naglo-loading nga lang.
Wait nga lang mga kabebe love.